Sa pagpalo ng epekto ng El Niño sa probinsya ng Ifugao, naglalaro sa twenty-nine hanggang thirty-three ang temperatura sa mga nagdaang linggo. Dahil sa init ng panahon, ang mga taniman ng palay sa bayan ng Mayoyao nagsimula ng matuyot. Kaya naman, idineklara ng bayan ang State of Calamity noong March eleven.
Uh, dried up na te- right, terraces, which is about uh, one hundred thirty-two hectares, pero uh, ngayon it, it uh, goes up to two hundred plus, and I don't know, baka madagdagan pa yung mga natuyot na uh, palayan.
Sa pagdedeklara nito, maaari nilang magamit ang Calamity Fund para sa pagtulong sa mga apektadong magsasaka.
Yung five percent na calamity fund namin, lahat na yon na aabot ng four, four M, gagamitin doon sa ayuda, siguro for food, and then yung mga purchase of uh, hose, kung meron pa, para madaling uh, makarating yung konting tubig na nanggagaling sa mga creek.
May mga irigasyon naman sa bayan pero hindi nito naaabot ang mga apektadong barangay.
Karamihan yung naapektuhan yung mga rain-fed areas o uh, hindi irrigated areas. Uh, nagda-dry up na daw yung mga creeks nila. So nabibitin yung kwan, nagkakaroon ng water shortage yung yung uh, mga, yung mga palayan natin doon.
Nakikipagtulungan sila ngayon sa ibang ahensya gaya ng Department of Agriculture, lalo pat walang emergency fund ang N I A para sa El Niño.
Siguro makipag-coordinate kami sa D A kung uh, yung mga may mga available na uh, kailangang hose or uh, water pumps na pang-emergency para matugunan yung uh, water shortage ng mga farm, yung mga farmers natin.
Kung bakit tayo namamahagi ng mga uh, water pumps and hoses uh, para maka, maging uh, gamit upang mai-transport yung water doon sa available na pagkukunan ng source ng patubig.
Pagtitiyak ng N I A Cordillera, maiiwasan na ang ganitong problema kapag natapos na nilang itayo ang siyam na bagong proyektong patubig sa Ifugao ngayong taon. Samantala, apatnapu't pitong mga irigasyon naman ang target na matapos ngayong taon sa probinsya ng Benguet. Bagamat wala pang natatanggap na report mula sa mga taniman, handa raw ang kanilang opisina.
Man tayong yung mga marami na tayong mga existing na communal irrigation systems doon. Uh, maybe some part of the area yung mga rain-fed na rin na yung tulad ng report kanina at saka yung mga high areas na talaga na talagang Nag-dry up na yung mga creeks nila, baka yun na. Pero yung mga karamihan din kasi yung mga private irrigation system na kwan na yung mga farmers.
Nagpapatuloy naman ang kanilang monitoring sa lebel ng tubig sa mga irigasyon na makatutulong sa mga taniman sa Cordillera. Lalo pat sa tala ng D A, nasa higit isang libo na ang mga magsasakang apektado ng El Niño sa rehiyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.